<clears throat> Hello mga kapobre! Mayong hapon kanatong tanan din ang Pubring Byahidor muling nagbabalik. Ang mubo kung maglingkod, mubo gihapon og magbarog, walay lain ang Pubring Byahidor. Then kita mga kapobre, <clears throat> padulong diay ko og buhangin karon para mag-deliver. Another delivery, another time, another day for a uh, delivery in this uh, area of Davao City mga kapobre. Uh, may na lang kaloy-an nga natay ginagmay nga mga biyahe kahit paano naay gagmayng overtime makadagdag pod sa ato ang sweldo. Kay bisan pa sa ingani nga <clears throat> pamaagi mga kapobre, bisag wala man galing tayo outbase, basta importante nga naa lang tayo biyahe downtown area, walay problema mga kapobre, kay importante naa tay sweldo. <laughs> Og naa tay agi mga kapobre, no? Kay di lalim ang magtambay. Mismo gani nagtambay man gani, di man gani lalim unsa na lang tang nanarbaho mga kapobre. Ah, labi na labi na sa ingani nga panahon hastang inita. Sa may klase ang break nga mag mag-release release man. Mao ni mga kapobre nga maningkamot lang, maningkamot lang gyud ta sa atong tagsa-tagsa mga mga buluhaton nga diin kita mabuhi, no? Og ah, makahatag sa ato og kaayuhan, labi na <clears throat> nga natay trabaho. Kay sa panahon karon mga kapobre, dili jud lalim nga wala kay source of income. Unay giingon nga kung wala kay income, wala kay trabaho, wala kay sweldo, wala kay pamalit sa imong panginahanglanon, og labi na sa pagkaon mga kapobre, dira nang laay. Mao na ang pinakaimportante gyud nga bisag unsa pa imong trabaho, mabugat man kanang nagmagaan, masayon man galing nagmalisod, magpasalamat gyapon ta sa Ginoo sa kanunay mga kapobre nga diin kita naay mga trabaho og naay mga pamaagi, labi na mabuhi nining kalibutan mga kapobre sa tumang kapait ug tumang kaaslom, labi na sa panahon karon na hasta yung mahala sa mga palitunon. Kay ang imuhang kwarta karon, ang imuhang isa ka libo wala na ibili.
Sa una nga panahon, ang isa ka gatos murag dako pa kinasang sabton. Pero karon nga ang isa ka libo maumura na lang og papel. <laughs> Papel bitaw. <laughs> Pero ang halaga niya, mga kapobre. Kaya ang isa ka libo sa una, mga kapobre, bata pa ko sa una nga panahon. Ay, bata pa jud sa una. Sa una pa man ang hitabo, di bata pa gyud ta. Ang isa ka libo perti na yung nang dakuha. Makadawat manggaling tag isa ka libo sa una nga bata pa ta, mga kapobre, mura og sangko na jud sa langit ang atong kalipay. Kay ang isa ka libo dako kay value. Dako kayo sa equivalent. You know? Pero karon ang imong isa ka libo ayaw na lang hunahuna ah. Kay pag magastusan nimo na siya, mapalitan nimo na siya, mabungkag ang isa ka libo, ayaw na pagdahom nga isa ka libo pa na. <laughs> Kay pag subay nimo sa imong isa ka libo, isa ka gatos na lang nabilin. Oh my gulay. Pero nga na ang sitwasyon karon, mga kapobre. Tungod siguro sa mahal kayong mga palitonon, isa pa gyud na ang sitwasyon karon kay atong sahod dili gyud sa ingon sapat. Kay ang pila ra may sweldo minimum, gamay ra man. Pero kahit pa paano naman tayo gagmayng overtime, makaalalay na lang pud sa ato ang mga maka-income income gamay ba kay makadagdag sa ato ang sahod ang overtime. Pero di man gyud nato maasahan, mga kapobre, no, nga maka-overtime kay dili man sa kanunay magabiyahe ta. Pero mao man ay giingon nga importante maayong lawas lang ta sa kanunay. Labi na layo sa sakit ang ato ang tibuok nga mga pamilya. Kay unsaon pa lang, pait pa ta, pobre pa ta. Man, sus, palayo lang. Mga na may mga sakit-sakit si pako, palayo lang na. Ayaw lang ginaihatag sa tuwa. Kay pobre pa ta.